Bagsak presyo mga gadget na binebenta online ang ginagamit ngayong pambubudol ng ilang seller. Habang ang sistema naman ng isang online loan application may babayaran muna bago magpautang. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Minimum wage lang ang kita ng factory worker na si Jefferson. Kung minsan, kulang pa ang sahod niya sa araw-araw niyang pangangailangan. Kaya naisipan niyang umutang sa isang loan app. Nagpasa siya ng requirement kuno at pinangakuan din siyang makukuha agad ang inutang na 90,000 pesos. Pero ang nakakapagtaka, pinagbayad muna siya ng 24,000 pesos bago makuha ang loan.
Ang inaano ko po nun, sobra po ako natatangan sa sarili ko na hindi ko po in-expect na mangyayari sa akin yan na mabubutol ako ng ganun.
Ang ending, nabudol na nga siya, wala pang dumating na 90,000 pesos na inutang niya. Ang saklap,
Totoo, nagbibigay ng
mahigit 400,000 ang followers ng gadget store ni Ariel Jan Tolentino. Tinatangkilik ito dahil bagsak presyo ang mga smartphone at tablet na inaalok. Yan ang naging dahilan para mag-mine si Ruth sa buy one take one na cellphone sa halagang 2,799 pesos. Pero ang binilhan niyang gadget store, impostor pala. Kaya hanggang ngayon, wala pa rin siyang natatanggap na cellphone.
Sabi po nila, wala daw po akong transaction sa kanila, wala daw pong naka-record.
Abangan ang kabuuan ng mga kwentong yan sa Budol Alert. Ngayong linggo, 4:30 ng hapon, bago mag-Frontline Pilipinas. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.